Magandang ah, hapon sa inyo. Ako po si Chairman Ronald Cardema ng ah, Duterte Youth Partylist. Hindi ko na kayo bobolahin. Isang linggo na kayo dito binobola ng iba't ibang kandidato. Yung iba kontraktor, yung iba artista, yung iba influencer, yung iba baliw, yung iba kung ano lang ang pinapangarap, mangurakot sa Kongreso. Kami po sa Duterte Youth Partylist, kasama ko ang aming nominees, ang masabi ko sa inyo, hindi na namin kailangan mangako. Yung iba ginawa na namin sa Kongreso. Kay Congresswoman na Cardema, in twenty-eight years, siya ang kauna-unahang kongresista na nagbalik ng anti-N P A, anti-subversion bill sa Kongreso para ang inyong mga anak, apo, pamangkin ay hindi ma-recruit ng mga makakaliwang grupo sa kanilang ah, paaralan at sa inyong komunidad. Ngayong Kongreso,